Ah, kaya hanggang ngayon, hindi talaga siya nag-celebrate. Pero masaya po siya na maraming bumati.
Well, I said uh, I do not celebrate my birthdays, but uh, if if there's anyone who'd come up with something like uh, a surprise party for you, uh, that could not be a reason for you to even be irritated. Uh, it's uh, something that uh,
Nandito po yung candle. And let's all stand once again as Mayor President Roddy makes a wish. Please do make your wish po and
I wish, I wish peace for my country.
happy birthday once again. I overheard his words. I know that wish was in his mind, but he said, I wish this on my birthday. So whatever it is, pwede niyo po siyang lapitan mamaya, mamaya pwede natin tanungin. And let's do the ceremonial cutting of the birthday cake.
Ano man akong lakas na.
And it was very clear as per Senator Bong Go, ang kanyang wish is peace for the country. Even on his eightieth birthday, he will always think of the of us Filipinos and the country. Kaya palakpakan po natin. He deserves a round of applause. Truly, our mayor, truly our president.
Salamat, salamat, salamat.
Rider, rider. Rider, rider.
Uh, pa pauwi muna kami ni Tatay Digong sa bahay niya. At uh, kanina nagpasalamat po siya sa inyo sa uh, sa lahat ng bumati. Ang birthday niya talaga sa March uh, twenty-eight, sa darating na Huwebes, kaya lang po, Huwebes Santo yan. Kaya kanina sinurpresa siya ng mga kaibigan na hindi niya akalain. Medyo natakot yung mga kaibigan niya, baka magalit si Tatay Digong, pero hindi naman po. Sabi niya, uh, eighty years old na po siya. So, alam mo, sa totoo lang, noon pa siya dapat mag-party, noon pa siya dapat mag-celebrate, pero hindi niya talaga ginawa yan. Ah, kaya hanggang ngayon, hindi talaga siya nag-celebrate. Pero masaya po siya na maraming bumati.
Well, I said uh, I do not celebrate my birthdays, but uh, if if there's anyone who'd come up with something like uh, a surprise party for you, uh, that could not be a reason for you to even be irritated. Uh, it's uh, something that uh, what you would call a goodwill sa kapwa-tao. So,
Tatay Digong, pakita ko lang sa kanila yung, kasi ako nagmamaneho sa kanya ngayon. Galing kami sa kanyang simple uh, birthday celebration. Ayan yung bahay niya, oh. Ayan. Ayan. Hanggang ngayon, dyan pa rin siya nakatira sa munting uh, housing po ito sa mga teachers. Teachers village ito noon pa. Actually, pinaayos lang niya. Nilagyan niya ng second floor. Uh, ako'y saksi dyan noon pa. Ako nagpapaayos uh, niya noon. Ayan, oh. Second floor. Ganun pa rin. Masikip pa rin yung bahay niya. Walang nagbago sa buhay ng ating uh, Tatay Digong. Happy birthday, Tatay Digong. Mahal na mahal ka ng ating kapwa Pilipino.
salamat po. Salamat. Salamat.